Kwentong Kisap Mata.
Bago natin simulan ang kwento, maaari bang pakipindot muna ang like at kung magugustuhan mo rin ang kwento, pakipindot na rin ang subscribe button at i-click na rin yung notification bell para maging updated ka sa mga bago kong upload. Kaya simulan na natin.
Ang istoryang inyong mapapakinggan ay hango mula sa tunay na buhay. Naglalaman ito ng mga masisilang eksena. Naniniwala ba kayo sa mga lamang lupa, sa mga duwende o kapre? Lahat ba sila'y maituturing na masama? Maaari ba natin silang maging kaibigan? Pakinggan natin ang kwento ni Arman Valdez na nagkaroon ng kaugnayan sa nuno sa punso. Si Arman ay hindi naniniwala sa mga duwende. Habang siya ay naglalakad sa kanilang bukid, ay may nakita siyang puntod na lupa. Nilapitan niya ito at kinusot-kusot kung matigas ba ito o hindi.
<laughs> Ang lambot lang pala nito eh.
Kumuha si Arman ng kahoy para gagamitin niya ng pangsira sa bahay ng mga nuno.
<laughs> Kala mo ha? Mm, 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 ah, ah. <laughs>
Tuwang-tuwa naman si Arman habang pinapalo niya ng bahay ng mga nuno. Lumipas ang ilang oras. Umuwi na si Arman sa kanilang bahay at uminom ng tubig kasi hingal na hingal ito sa pagpapalo sa bahay ng mga nuno. Pagkatapos, nagpunta siya sa kanyang kwarto para humiga at magpahinga. Maya-maya, nakapansin si Arman ng masasakit sa kanyang katawan at giniginaw na siya at biglang nilagnat si Arman. Dali-dali niyang tinawag ang kanyang ina habang siya ay nakahiga kasi sobrang init na daw niya at giniginaw. Nagtataranta naman ang ina kasi nag-alala ito sa kanyang anak. Sinabi ni Arman ang dahilan kung bakit siya biglang nilagnat.
Ano? Bakit mo ginawa yun, Arman? Anak, sinira mo ang bahay ng duwende. Po, anong gagawin natin? Alala ng kanyang ina. Maya-maya pa ay nagpunta agad ang ama nito sa kilala niyang albularyo at sinabi niya ang totoong nangyari sa kanyang anak. Napakalaking kasalanan ng ginawa ng anak mo. Kailangan niyang mag-alay para mapayapa ang ginulo niyang nilalang. Siguraduhin mong babalik si Arman kung saan sinira niya yung mga punso at maghihintay siya doon. Sabi ng albularyo. Umuwi na ang ama nito para pagsabihan si Arman sa mga sinabi ng albularyo. At hindi na nagsayang pa ng oras si Arman. Ito ay nagpunta na at dala-dala niya ang mga alay. Hinahanap ni Arman ang punso para magbigay ng alay. Nang biglang nakaramdam si Arman nang may lumalapit sa kanya. Lingon siya ng lingon kung saan galing ang bakas ng mga paa. Pinagpawisan na ito ng malamig at nanginginig na ito sa takot si Arman. Lingon pa rin ng lingon si Arman dahil hinahanap niya ito ang naririnig niyang bakas ng mga paa. Nagulat na lang si Arman sa kanyang nakita. Nagpakita ang duwende sa kanya habang papalapit naman kay Arman. Mga itim ito ng mga duwende. Ah, pumunta ako dito pa para humingi ng tawad. At, at para na rin magbigay ng respeto sa inyo. Pasensya na. Pasensya na, hindi ko alam. Hindi ko sinasadya. Pasensya na ho kung, kung nasira ko yung tahanan nyo. S- s- sana ma- mapatawad niyo po ako. At sana rin magkaibigan na lang tayo. Pasensya na ulit. Nilagay ni Arman ang dala-dala niyang alay sa tahanan ng mga nuno at kumiripas na ito ng takbo. Kinaumagahan, nagising si Arman ng alas siyete ng umaga at nawala na rin ang kanyang lagnat. Pagbangon niya sa kanyang kama ay may nakita siyang pera na nagkakahalagang five hundred pesos. Nagtaka si Arman kung kaninong pera iyon. Dinampot na lang niya ito baka sa mga magulang niya ito.
Maya-maya pa'y nakapansin si Arman na may perang naipit sa kanyang higaan. Nang pagwaklis na sa kanyang higaan ay tumambad sa kanyang harapan ang napakaraming pera sa ilalim ng kanyang hinihigaan. Hindi makapaniwala si Arman sa kanyang nakita. Sinikrito na lang niya ito na siya lang ang nakakaalam. Alam niyang galing iyon sa mga nuno na hiningian niya ng tawad. Pero yon pala ang makapagbago sa kanyang ugali ng dahil sa pera. Lumipas ang ilang oras, ito'y maggagabi na. Nagpunta si Arman sa isang club at doon siya nagwaglas ng mga pera. Uminom siya kasama ang kanyang mga barkada at may mga babae pang mga kasama. Nagbabago na talaga ang ugali ni Arman. Parang hindi na dating Arman ang kanilang nakilala. Naging mayabang na ito dahil hindi maubos-ubos ang kanyang pera. Nagagawa niya lahat ng gusto niya at nagpasalamat siya sa nuno dahil nabibili niya ang lahat ng gusto niya. At sa tuwing magsisimba sila ng mga magulang nila tuwing linggo, ay naging hambog na rin ito. Kasi kahit isang libo pa niya ibibigay sa alay ng simbahan, ay ayos lang sa kanya dahil hindi naman siya nauubusan ng pera. Pero kahit ganon ang sitwasyon niya, ay parang meron pa rin daw kulang sa kanya. Hindi pa rin daw siya sumasaya sa kanyang ginagawa.